Good morning, mga ka-super kasari, kanegosyante. Andito na naman, morning duty na naman ang Madam Negosyante. Kailangan pa bang i-memorize ng bisyo na to? Pero bago ang lahat, iinom muna tayo ng ating pampalakas kasi ngayong Tuesday na ito ay wala tayong super assistant. Aga-aga, PM, Ate Rose, hindi muna ako papasok ngayon kasi ipapacheck up ko yung anak ko, masakit ang tiyan. Kahapon sinundo yung anak niya sa school dahil na sumasakit daw ang tiyan. Ngayon ipapacheck up daw. Siyempre, ang ating super assistant ay super nanay din. Kaya pagdating sa anak, aasikasuhin. Kaya tayo ngayon magkakasama maghapon. Sana lang ang endoy natin makipag-cooperate. Ganitong wala tayong super A. May mga delivery ako mamaya. Kunti lang naman, Emilus. Tsaka, hindi ko alam kung ano pa yung iba. Ayan. So, bago ang lahat, habang wala pang laman ng ating tiyan, inom tayo nitong ating food supplement na barley ng Week 7. Organic barley grass powder. Yan. Ang tubig ko ay warm lang, galing sa mineral. So, ito ay inumin natin. Maganda to kasi mapa-flush talaga lahat ng toxins sa katawan mo. As after mamaya, mga 9 a.m., magkakape naman tayo. So, ito muna yung ating detox, parang detox drink. Pagkagising na wala pang laman ng tiyan. Para mas ma-absorb yung nutrients, ma-cleanse yung ating body, mai-flush yung mga toxins sa katawan natin. Kaya uminom tayo nito pagkagising. Yan. Organic barley grass. Ang Wicked 7. Pure. Pure barley pa. Kaya maganda to sa katawan natin. Cheers! Okay. Start ng araw. Kilos-kilos na. Nakabinamano na pala ako. Pinakain ko na rin ang aking mga super mingmangs. Kaya, bisibisiyan na tayo sa Rosejam11. Bye! Oh, fresh, oh madam. 3 hours lang tulog ko niyan, ha? 1 a.m. na tulog. Gising ng 4. Ngayon, naka-duty. Mamaya, wala, di tayo makakabalik ng tulog dahil wala tayong super A. Kaya, tiis ganda tayo ngayong araw na ito. Okay? So, bye for now. See you later.
Yung natulog ka ng 1 a.m., nagising ka ng 4 a.m., tapos umaasa kang papasok ang super assistant mo ng 6 a.m. Kaso, hindi daw makakapasok. Kaya antok is real. Parang gusto ko na naman lagyan ng toothpick ang mata ko. <laughs> Hindi na ako nakabalik ng tulog.
Ayan o. Oh. Antok is real ang madam negosyante. Kaya isasayaw ko na lang tong antok ko. 3 hours na ang tulog. Kailangan magtinda para may benta.
Ngayon naman, magkakape na tayo. 8:45 na, kaya magkakape na tayo. Ang ating kinakape ay ang ating favorite na kape macchiato. Sa isang pack, 10 sachet. So, mabibili nyo to sa Rosejam online shop. Check out lang. Yan. So, itong gusto kong kape kasi non-acidic. Hindi ako sinisikmura at saka low calorie lang. 10 calories per serving lang. Okay? Tsaka, siguro isang slice lang ng tinapay. Hindi naman ako nagugutom. Hindi kasi ako palakain sa morning, kaya ang iniinom ko na lang yung mga food supplement, yung mga healthy drink supplement, tsaka itong kape na to. Kape lang sapat na sa akin. So mamaya, lunch na. Kakain na ng lunch. Yan. Sarap. Sarap tong kape macchiato na ito. Yan, kung gusto nyo, check out lang sa ating link. Okay? So, yan lang. Kape-kape tayo. Umambon, kaya lumamig, kaya nagganito tayo. Buti na lang mayroon tayong balabal. Morning! So, magpapamusic ako para hindi ako aantukin kasi nga hindi tayo nakabalik ng tulog. Medyo inaantok-antok na nga ako pero lalabanan natin. Papatugtog na lang ako ng mga nakakagising na mga music.
Sige, ikiling mo, baby. Sige, ikilembot mo, baby. Huwag mong pigilan na let's go party. Sige, ikilembot mo, baby. Sige, ikilin mo, baby. Sige, ikilembot mo, baby. Huwag mong pigilan na let's go party. Halika na, LUMFC.
Ngayon naman mga kasuper, nandito na ako sa loob ng bahay kasi 10 a.m. na, kailangan ko naman magluto dahil pauwi naman ang ating estudyante mamayang alas 12, no? Ngayon, si Indoy nasa tindahan na. Titimpla natin siya ng organic barley grass powder nitong Week 7 na ito. Ito. So, kumuha lang ako ng tubig doon sa ating purified water. So, yung Indoy, ayaw nito. Bakit? Hindi daw masarap. Sabi ko naman, syempre, ang hindi masarap, yun ang healthy. Gusto daw masarap. Sabi ko, inumin mo yan. Ang dami mo na nga nararamdaman sakit-sakit, may maintenance ka pa. Kailangan mo itong mga food supplement na ito, tulad itong barley na ito, na pure organic, diba? Ito may ingredients nito. Pure barley grass powder lang, wala nang iba. Yan lang, nag-iisa lang. Kaya napaka-healthy ito sa katawan natin. Okay? Kaya kailangan talaga natin ito kasama sa araw-araw nating pamumuhay. Kaya kayo, check out na rin kayo. Napakamura lang itong barley na ito ng Week 7. So, ibigay na natin ito kay Entoy. Kailangan inumin niya to. Huwag siyang maarte. Okay? Inumin mo. O, tingnan nyo, arte, oh. Kaya maraming sakit, eh.
Ayoko yan, mapait yan. Hindi masarap, hindi masarap.
Dali! Inumin mo na. Hindi daw masarap. Bilis!
Ayaw mo mawala yung sakit mo?
Ayan. Mahaba akong appetite. Ayoko nito.
Eh, yan nga yung maganda habang wala pa laman ng tiyan.
Gusto mo?
<laughs> Hello mga ka-super!
Pagkakainom.
I'm back. Afternoon duty. Time check, time check tayo. Ayan o, 2:45 p.m. na. So natulog ako ng 1. Pagka kain, naligo ako, tapos natulog. Ayan. Sabi ko gisingin ako ng 2:30 ni Ate Jam. Kaya nakatulog tayo ng kahit pa paano isang oras, no? Ayan, kaya fresh ulit ang madam. O, diba? Ngayon, may nag-deliver pala kanina kay Indoy. Maaga mag-close ni Indoy, sabi ko 2 mag-close eh. 1:30 nag-close na. Si Puregold pumunta eh, sarado daw. Ito, galing to kay Emilus, itong ano na to. Seso, tsaka tubig. Tapos ito pa. Itong isang box na to galing kay Emilus. Tapos nag-deliver din pala si Birasa. Yung in-order namin kay Birasa. Ayan na. Kasi Puregold ay naabutan ng closing time ni Endoy. Alam niyo naman. Ang Endoy, pag ako ay nagpapahinga ng 2, ng 1, papahinga din niya maya-maya. Sasarado. Ganun. Kaya close ang tindahan pag mga alauna imedya to alas 2, ganun. O siya, duty-duty muna tayo, afternoon duty. Fresh. Dumating na yung delivery natin galing kay Puregold naman. Mga 1.5 yung in-order ko. And Mountain Dew, dalawang, tatlo pa lang Coke 1.5. Tsaka tubig. Ito Mountain Dew na ito. Wala itong stock kaya. Ngayon lang nagka-stock, maglagay na tayo sa ref. Ito yung ating mga delivery. Sa Puregold 3,000. Birasa. Emilus. Ito pa. Yan. Resibo. Ngayong hapon naman guys, may merienda na tayo. May dumaang naglalako ng turon. Binilhan ko na lang kasi araw-araw dumadaan dito. <laughs> Nakakaawa. Hindi na nga malamig. Oh. Tsaka pipi yung kanyang turon. Oh. Papipi. Paano? 54. Eh, isa lang nakain ko. Hindi naman ako matakaw sa turon. Bigay ko na lang kay Indoy mamaya. Ngayon, iinom ako ng vitamin C na solid siya na ilalagay sa water. Vitamin C effervescent tablet, solid drink. Ng 9 Young Basic din. Pag hindi ako nakakainom ng capsule, mayroon din ako ininom na capsule na vitamin C with collagen. So ngayon, dito naman yung aking iti-take. Yan. Kasi anti-aging din ito. May dalawang flavor. Itong isa ay honey pomelo. Itong isa ay peach. Try ko naman itong, hindi ko pa nga nabuksan to. Sarado pa. Ito na nga lang kasi <laughs> bukas na yung isa.
Ito na lang kasi bukas na. Ano lang to, 100 plus lang to mga kasuper. 10 pieces na siya sa isang ano. So, solid drink siya. Ilalagay natin sa water. Yan. Antayin lang natin siya ma-dissolve. Nakakaganda din to ng skin, nails, and hair. Yan. So, nakaka-blooming. Vitamin C. Siguro dahil dito kaya malakas ang resistensya ko sa mga iniinom ko kasi kahit konti lang talaga yung tulog ko dahil sa mga iniinom ko eh okay sa alright yung ating katawan, ating kalusugan kasi nga umiinom tayo ng mga vitamin C, pampalakas, diba? Yan. So, antayin lang natin siya ma-dissolve. Ayan o, nagkukulo, kulo, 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 kulo na siya. Sarap nito. Ganito na siya. Tchadan! Ready to drink na. Warm water lang yung aking ginamit. Cheers! Vitamin C. Good for our health. Sarap. Sarap ng peach. Peach. Okay, so inom-inom lang tayo habang nagtitinda. Pampalakas ng resistensya kay Madam Negosyante. Kaya tayo ay healthy, blooming, and glowing. Kaya kung gusto mo, check out lang sa basket. Bye!